Ngayon ay September six, twenty twenty-four. Tayo nasa day four na ng pagpapalit ng bubong. So tingnan natin yung tingnan natin yung mangyari today. Natigil kami for a few days kasi dumating si Enteng. Sobrang lakas. Pero so far, yung nakabit na bubong okay naman kasi hindi siya maingay. Katulad ng dati namin bubong na tinanggal. So tingnan natin yung mga updates for today. Ah, kinakabit na nila yung tornilyo, tapos sinisilant. Buti kahit pa paano natanggal na, ano, umaraw na.
Okay, okay na to. Mamaya na lang yung dito sa bandang.
Yan, ito yung contractor natin sa pagpalit ng bubong, si Sir John, no?
Hello po. Jun po.
June, yan sir. Ano, bakit ba natin pinalitan yung bubong? Anong nangyari?
Bale, nangyari po kasi dito, uh, ginamit nila, kung nakita nyo po, uh, tile span. Ito po, yung ganitong klase. Ito po kasi, okay naman ito. Uh, maayos naman po itong bubong at saka maganda. Kaso, ang problema, yung slope po. Doon nagkaroon ng problema.
Mm.
Kasi po yung slope dito, kung makikita nyo po, masyado mababa. Sa tansya ko po rito, ano lang, lang yung slope niya.
Yeah. Mm.
So wala pang one meter yan, yun po yung tansya ko yung slope niya, dulo-dulo. Ah, kapag tile span po kasi dapat, ayan kung nakikita nyo po yung sa kapitbahay. Ayan, dapat ganyan kataas yung slope niya. Kapag ka ganito pong slope, hindi po talaga kakayanin, dapat flat lang yan. Yung rib type po na tinatawag.
Mm.
So yan, yan po yung pinalit namin dyan. Kasi yan lang po yung uubra dyan. Kapag ka ganun po, yung existing sa kanya, bago namin palitan, eh, mag-i-stack po talaga yung tubig.
Oo, tama.
Hindi kakayanin. Dapat ganun po kataas yung sa kapitbahay yung slope niya.
So, ah. So ito na yung bago natin, rib type na long span.
Apo, long span po yan.
Wala na siyang ano, putol, diretso na siya.
Siyang diretso pati po siya, wala siyang dugtungan.
Oo, kasi yung dati puro dugtong-dugtong, kaya nakakalusot yung ano, yung tubig.
Um, uh, yung dugtungan po, minsan kasi talaga, nangyayari talaga yan kapag ka, bawa, pag no choice po, talagang ginagawa rin po yan. Pero, mas maganda na po kasi yung isang buo, lalo na kung ganito po yung type na gagamitin natin.
Pag dugtong po kasi yung ganito, may possible po talaga na ano. So kung i-imagine niyo po, ipapatong niyo yung isa dito sa ano, ang dami niyang groove kasi.
Mm-hmm.
Unlike yung ganito, yung pinalit po namin, ang pinaka-groove niya lang, ito lang. Tapos ito, flat na siya.
Oo. Di ba kapal, oh?
Tapos kung nakikita niyo po, makapal siya, zero point six. Meron siyang insulation. So pag pinagpatong po yan, parang nag-a-, nag-a-act na rin yung insulation niya as ano, ah, ah, protection sa tulo.
Protection sa araw, no?
Kasi maiipit po yan eh, pag pinagpatong eh.
Oo, sa... Oo.
So parang may ano na rin po siya, may sealant na rin siya.
Extra layer. Oo nga.
So yun po, ito po example. Ayan.
Ito kasi wala, oh. Ayan, oh.
Ayan po, kapag pinatong nyo siya, bawa for example ito, pinatong nyo siya, ayan oh.
Oo nga.
Oh. Pag pinatong, tapos niribit nyo po siya, ayan.
Kung sakaling kailangan magdugtong ka, di ba?
Kung sakali, ganyan. Oo.
Oo nga, no?
Ayan.
Ang galing. Ganda ng bubong na ginamit.
Oo. Tsaka makapal po talaga ito kahit hawakan nyo pa to. zero point six po ito eh.
Mm.
Industrial type po. Ito po kasi, pag tinapakan, lumulubog agad. Lumulubog agad siya. Base po dun sa ano ha, nagpalit po kami, konting tapak lang, lumulubog yung mga groove niya. Ito, kahit tumalon-talon ka.
Mm.
Tsaka hindi to maingay pag umuulan, gawa ng may insulation.
Ah.
So yun po, nakadikit na siya, hindi siya nilalatag. Nakadikit na talaga siya sa yero. Ayan. Hindi naman po ito matatanggal hanggat di mo tatanggalin.
Ganda, oh.
At saka hindi na siya, kasi yung nilalatag po kasi, ah, pinamamahayan nun ng daga yun, insekto, kung ano-ano, lumulundo po yun eh.
Ah. Mm.
Eto, hindi na siya lumulundo kahit ilang taon.
Oo, tama. Nice.
So ito po, hindi nabibili sa mga hardware. Kailangan papasadya nyo po talaga to sa manufacturer.
Oo.
Hindi kayo makakabili nito kung saan saan.
Yeah, rare, rare daw to. Kailangan talaga, ano.
Oo. Kasi pinaplansya po ito ng makina eh. Paglabas po nito sa makina, kasa-, kasabay na to.
Oo nga. Ganyan na siya. Oo, ganyan na siya.
Oo. Tsaka makikita nyo naman po yung dikit niya, oh, maayos.
Ganda ng bubong namin. Oo.
Depende na lang talaga kung babakbakin mo, sasadyain mo, matatanggal talaga siya. Pero kung hindi, hindi, hindi ito lulundo. Umaraw, uminit, subok ko na to.
Yan.
<laughs> Ito yung ginagamit ko kadalasan para hindi ako mapahiya.
Oo.
Medyo may kamahalan nga lang, pero ayun na, yung pang long term na.
Oo, medyo mahal siya pero oo, yun yung gusto mo, hindi ka na magpapalit ng bubong ng dekada, hindi yung nangyari sa amin.
Oo. Oo, puro maintain na lang po. I-maintain mo na lang siya.
Thank you, sir.
Hindi po.
Yan, J B J R Construction.
Uh,
Lalagay ko yung page nila dyan sa link sa ano, description.
sige.
Thank you, sir.
Sige po.
Ayun, yun si Sir Yon, si Sir Jun,
Ito banda yung natulo? Dito, dito po.
si J B J R Construction Services. I-add ko yung page nila, Facebook page nila. Doon ko sila na-meet sa Facebook. At, uh, ayan, nung naka-, nagkausap kami, um, uh, you know, al-, al-, alam mo yung contractor na expert sa, sa roofing eh.
Ah, dyan. Ano ba?
Pagka, yun, nakaka-recommend sila ng mga ganyan.
Ayun. So, pag magpapagawa kayo, lalo na sa mga taga Cavite dyan, J B J R Construction.
Nila, hindi, hindi naman kailangan. Wala rin naman silbi yan.
Hmm. Ano ilalagay natin yun, sir? Fiber mesh.
Ito po, fiber mesh po. Sa mga dugtungan, sa pag nag-waterproofing tayo. Mahalaga po ito para pampatibay po ito. Eh. Kung for example, nag nagbubuhos po kayo ng sa flooring, ng semento, di ba? Di ba dapat may bakal yon?
Ah.
Reinforcement steel bar. Ito naman, parang ganun din. Ito yung ano niya, uh, pinaka ginagampanan niya.
Hmm. Yeah. Yung dati namin bubong, walang ganyan. May ganun pala dapat. Kasi yun nga, mahal daw.
Hmm, depende rin po kasi sa mga nagwa-waterproofing, yung iba hindi na sila gumagamit. Kasi syempre extra cost pagka gumamit ka ng ganun.
Oh, extra cost. Ayan, nagwa-waterproofing na sila.
Ito kaso umaambon.
Kaso naambon.
Iniisip ko nga kung itutuloy kasi
Hindi kakapit.
hindi rin siya kakapit, matatanggal. Bale, riribitan na lang po muna namin.
Hmm, sige.
Itong araw, ayaw pa. Ano eh, si Enteng kasi.
Oo nga, nakawala na pero parang ano pa rin eh.
Si Enteng.
Parang may ano pa rin, bagat. Ay muna, mamaya check natin yung magiging progress nila. Um, kaya muna natin silang gumawa. Medyo umaambon. Sana wag lumakas. Um, ayun, para maraming magawa. Mahirap kasi yung gumagawa ng bubong ng umuulan. Uh, nagsisilant, tas magpipintura. So hindi, hindi mangyayari yan. Kahit wala na yung bagyong Enteng, medyo umulan pa rin. So ingat-ingat tayo dyan. Lalo na yung mga bumabiyahe. Madulas yung kalsada. Mamaya tignan natin yung magiging output for today, day four.
Good evening po sir, ito po yung progress for today. So yan po yung mga nakikita nyong kulay dilaw. Ayan po yung waterproofing na nilagay po namin dyan. Ayan po sa mga flashings niya po. At nai-rivet na rin po lahat yan. Ayan hanggang sa dulo po. Ayan. Ah, may waterproofing na rin po yan. And then yung wall po, nabugahan na rin po kanina yan. Ayan yung first coating niya. Ayan. Hanggang sa dulo na po. Yan po yung time na, na first coat po siya at pinatuyo po namin ng tatlong oras yan. Tapos ito po yung mga waterproofing sa gilid. Ayan. Ayan po, once na umulan po, pakitignan po kung may tutulo pa. Uh, pero naselyuhan na po namin yung kanina at nai-rivet na rin. So bali, pinturahan na lang po yung mga flashings dyan. And then okay na po yan. Ayan po. Ayan, kung nakikita niyo po, pati yung sa may mga pader po kasi may mga butas. Ayan. Uh, sinelyuhan na rin po namin.
And then ito po yung sa screen, do sa gutter, yung sa kabilang side po. Ayan pa lang po yung naikabit namin kanina. And kung nakikita nyo po, medyo palubo siya para nagba-bounce back, nagba-bounce back lang po yung ano, yung mga dahon. And then ito po yung second coating nung hapon. Ayan, uh, natapos na rin naman namin po siya. Bali yan po yung progress for today. Thank you po.